Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay December 9, 2024, Lunes, at ngayon po ay ang pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng kalinis-linisang paglilihi sa mahal na Birheng Maria o Immaculate Conception. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter 3, verses 9 to 15 and verse 20. Pagkakain ni Adan sa bunga ng puno, tinawag siya ng Panginoon at tinanong, "Saan ka naroon?" "Natakot po ako nang marinig ko kayong nasa hardin. Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad," tugon ng lalaki. "Sinong may sabi sa iyong hubad ka?" Tanong ng Diyos. "Bakit? Kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko?" "Kasi pinakain po ako ng babaeng binigay ninyo sa akin," tugon ng lalaki. "Bakit mo naman ginawa iyon?" Tanong ng Diyos sa babae. "Mangyari po'y nilinlang ako ng ahas, kaya ako natuksong kumain," tugon naman niya. At sinabi ng Panginoon sa ahas, "Sa iyong ginaway may parusang dapat na tanging ikaw lang yaong magdaranas. Ikaw ay gagapang, ang hatol kong gawad, at alikabok ang pagkaing dapat. Kayo ng babae laging mag-aaway, binhi mo't binhi niya'y laging maglalaban. Ito ang dudurog ng ulo mong iyan, at ang sakong niya'y ikaw ang tutuklaw." Eva ang itinawag ni Adan sa kanyang asawa sapagkat ito ang ina ng sangkatauhan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong pong lahat. Bagamat ngayon po ay nasa ikalawang linggo tayo ng panahon ng Adbyento, pero ngayon po ang araw na ito ay sa liturhiya ng ating pong simbahan ay ang pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng paglilihi kay Maria o Immaculate Conception. Ito po ay December 8, pero dahil natapat ito ng linggo, kung kaya't iminove ito sa susunod na araw bilang pagbibigay daan, no, sa ating pong liturhiya ng ikalawang linggo ng panahon ng Adbyento. At nawa sa Araw na ito ay mapagnilayan din natin, no, kung paanong inihanda ng Diyos si Maria na maging kabahagi ng plano ng Diyos ng kaligtasan para sa sanlibutan, na sa sinapupunan pa lamang ng kanyang ina, no, na si Santa Ana, ay napuspos na siya ng grasya, no, ng Panginoon. Siya ay na protektahan na, na hindi mahaluan ng anumang o madampian man lamang ng kahit na katiting na pagkakasala ng tao na nangyari noong ang unang tao ay matukso sa lumabag sa ipinag-uutos ng Diyos. At doon, no, sabi nga, mahabang proseso at mahabang panahon na paghahanda ng Panginoon na sa paglilihi kay Maria ay nagsisimula na ang katuparan ng pangako ng Diyos. Dahil si Maria ang pinili na maging ina, ang magdala sa kanyang sinapupunan sa sanggol, no, sa anak ng Diyos. Walang iba kundi si Hesu Kristo. Kaya nawa patuloy natin na pagnilayan sa araw na ito na bawat isa din naman sa atin ay mayroong inilaan ng Diyos, mayroong plano ang Diyos para sa atin na makakatulong, na lahat tayo ay makakatulong para sa kaligtasan ng bawat isa. Kailangan lang natin, katulad ni Maria, ay matutong mag-submit, matuto tayong maging masunurin sa kung saan man tayo nais na dalhin ng ating Panginoon. At pasalamat tayo sa Panginoon sa biyayang ito na pinagkaloob sa atin ang isang ina, ang mahal na Birhen, para patuloy din tayong ilapit sa kanyang anak, ang kaligtasan ng lahat, sa Hesu Kristo. Muli po, isang maligayang pagdiriwang sa inyo ng Immaculate Conception.